Happy bahay, happy buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Alam mo, honey, napakasarap talagang mag-jamming. Gawin nating habit to every weekend. Total, parehas tayong mahilig kumanta, di ba? Meron na rin akong naisip na mga O P M love songs specially dedicated for you.
Talaga, sige.
Alam mo, honey, ah, this is to encourage you. Nag-i-improve na yung breathing mo at the same time yung way ng pagkanta mo. Keep it up!
Ano ka ba? Likas naman talaga sa ating mga Pinoy ang mahusay sa pagkanta.
That is so true.
Tingnan mo nga yung mga O P M legends natin na maging sa ibang bansa, gumawa ng pangalan at sumikat.
Yeah.
At saka alam mo ha, napansin ko, ang dami ngayong uprising stars ha, iba't ibang genre.
Oh, yes.
Kaya nga tayo mayroong linggo ng musikang Pilipino to celebrate Filipino talent.
That's right. Malaking bahagi ang ginagampanan ng musika sa buhay natin, honey. Di ba sabi nga sa Bible, sing to the Lord and make music with your heart.
Lalayo ka pa ba? Sa pag-ibig na nga lang eh. What a better way to express emotions than music. Mayroon at mayroong kanta na makakapture yung feelings mo at nais mong sabihin sa minamahal mo.
Tama.
Kaya nga meron tayong theme song. At saka alam mo, before na uso yung magre-request ka ng kanta sa D J, talagang tatawag ka at sasabihin mong, Mister D J, can I make a request?
Yan ang hindi ko na naabutan, honey.
<laughs> Hindi yan totoo ha, magka-age tayo.
<laughs> Kasi alam mo, nung time ko, during the nineties, ang usong-uso na mga rap song. Panahon ni Francis Magalona, yung mga kababayan ko, di ba?
Andrew E.
And since we are celebrating musikang Pilipino, pag-usapan natin ano ba ang pinakapaborito nating top three O P M songs that speaks about love. Dapat, honey, may sample, ha?
May sample pa?
Oo, di ba? Parang sample, sample.
Sige, sige, sige.
<laughs>
Gusto ko yan. Ako, kung meron akong unang-unang love song na i-request kay Mister D J, that would be Ikaw, di ba?
Mm-hmm. Yan.
Sung by Sharon Cuneta, written and composed by George Canseco and Louie Ocampo lang naman.
And Louie Ocampo.
Alam mo, there was a time naging pambansang wedding song to. Talagang lahat ng a-attenda nating kasal, hindi pa pwedeng mawala to sa line-up. Itong Ikaw, heart cry to eh, ng lahat ng married couple. Parang ikaw, answered prayer ka sa akin.
O sige, sample.
Sige, sample ha. Pardon my voice.
Go ahead.
Ikaw ang bigay ng may kapal,
Nax.
tugon sa aking dasal.
Oh, wow.
O, diba?
O sige, ibang genre naman tayo, honey. Ang request ko kay sino yun, Mister D J, yung song ni Moira De La Torre. Yan, bagong-bago.
Bagong-bago, yes.
That song speaks about the pain and finding hope in the end that when you go to a secret place with God. Sa bawat pait ng buhay, katatagpuin tayo ng Panginoon.
Sample, sample.
At nakita kita sa tagpuan ni Bathala, may kinang sa mata na di maintindihan.
Nax. Galing, galing. Sige, last at ang ating top three na love song na i-request kay Mister D J.
Mm-hmm.
Ito, honey, ang dami ng remake na ginawa nito. Iba't ibang version. At saka swak na swak ito sa buhay mag-asawa.
Oh, yes.
Ang title, Kahit Maputi Na Ang Buhok Ko, composed by Rey Valera and sang by Sharon Cuneta again.
Fan na fan ka talaga ni Sharon, ha?
Para namang Sharonian ako, ano, diba?
Oh, yes. Oh.
Alam mo, tungkol ito sa ating sinumpaang pangako that we would journey together, we would overcome obstacles together, we would love each other through good times and bad times, even when our physical appearance fade.
<laughs> Beautiful. Sige, sample ulit.
Sample. Sige, mauna ka.
Oh, sige. Kahit maputi,
Kahit maputi, kahit maputi na ang buhok ko.
kahit maputi na ang buhok ko. Galing, di ba, honey?
Yes.
Parang gusto ko tuloy ituloy na kay ganda ng ating musika.
Nagbubunyi po ang Happy Bahay, Happy Buhay sa husay ng ating original Filipino music. Atin pong tangkilikin at ipagmalaki ang isa sa yaman ng ating bansa. Mabuhay ang O P M!
Mabuhay, O P M! Lagi po nating tandaan na ang mag-asawang sabay manalangin.
Na pagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy buhay!
Happy bahay, happy buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.